Samantala, paghahanda para sa Palarong Pambansa twenty twenty-five, puspusan na. Para sa detalye, narito si Idol Matthew Pacheco.
one oh four point seven I F M. Report!
Puspusan ang isinasagawang paghahanda ng Region one ngayong taon para sa gaganaping Palarong Pambansa na mag-uumpisa sa twenty-four ng Mayo. Kamakailan, nagpulong ng iba't ibang ahensya sa lalawigan ng Ilocos Norte tulad na lamang ng City Environment and Natural Resources, City Engineering Office ng Laoag, pati na rin ang pulisya at D I L G. Tinalakay ang mga inaasahang challenge o pagsubok na posibleng maranasan tulad na lamang sa daloy ng trapiko, transportasyon, waste management, pati na rin ng safety and security ng mga delegado. Samantala, nakahanda na rin ang mga billeting school sa mga tutuluyan ng mga delegado mula sa iba't ibang rehiyon. Gaganapin ang ika-animnapu't limang Palarong Pambansa sa Ilocos Norte mula twenty-four hanggang thirty-one ngayong buwan sa balwarte ng kasalukuyang presidente. Kasama mo mula rito sa I F M Dagupan, ito si Idol Matthew Pacheco. Tatak I F M.
I F M News. I F M News. I F M. I F M News.